Manang, 'di ba hindi ka na nagpa-plaster? Ah, nagpa-plaster pero litaw pa rin ang ano, ang boobs, ang bubelya.
Nagpa-plaster po. <chuckles> Yes po. Yes po.
'Pag gano'n hindi ka na naiilang?
Sometimes po, 'di pa rin po maiwasan yung gano'n. <chuckles>
Meron ba ritong eksena na kailangang hawakan ni Ethan ang dibdib mo para masabi na
Wala naman po, pero hindi ko po matandaan kung nahawakan niya yung boobs ko that time.
Oh, meron din bang eksena na parang hinalikan niya yung dibdib mo?
Ay, wala po.
Wala, isa yun sa mga ano.
Nasa ano ko po yun, nasa limitation ko po yun.
Ah, nandodo'n sa ano parang request mo na hindi pupuwedeng halikan ang boobs mo at hindi pupuwedeng hawakan.
<chuckles> Yung pag-kiss lang po and halik.
Aling part ng pag-kiss sa boobs, yung sa nipple ba?
Sa nipple po.
Ah, sa nipple lang pero dun sa pinaka-boobs na ano, okey lang?
I mean yung dito po sa chest, okey lang po, pero yung dito po sa nipple, ayun po yung sa limitation ko.
Ah, pero puwede kang hawakan?
Opo, pwede naman po.
Puwedeng hawakan, puwede ring hawakan yung nipple mo sa ano, okey lang, 'wag lang ili-lick, gano'n.
Mhm. Yes po.